Ah, magandang umaga po. Umpisa na naman po ng panibagong trabaho. Ah, ito po yung gagawin ko ngayon. Ito po. Itong gagawin ko dito. Kasi ito ginagrass cutter namin. Ang gagawin ko, ang gagawin ko ngayon dito po, tatabasin po ito. Tanggalin ko po yung mga baging. Ito, mga baging. Oh. Kasi pag ginagrass cutter to, ah, pumupulupot sa pinakatalim ng grass cutter, di kaya, mamatay yung makina. Kaya ang gagawin, tatabasin ko muna to. Tatanggalin ko yung mga ano, mga baging bago grass cutterin. Ito yung mga tinanggal ko kahapon, no? Hindi ko lang na i-video. Yan. Ang dami po yan. Yan, ang kapal. Kasi dito sa lugar na to, napakakapal ng baging sa lugar na to. Yan. Kaya ngayon, umpisan ko na na magtabas, tanggalin yung mga baging na yan. Pag natanggal na, uh, umpisa na, umpisa na, umpisa na namin mag grass cutter. Sige po. Yan po yung ginawa namin kahapon. Ayan o. Dati pong makapal yan. Nag-grass cutter na po namin to. Bali, konti na lang po yung natira. Uh, tatabasin ulit. Sige po. Salamat.
Ah, hanggang dito na lang po ang video ko. Maraming salamat po. Ah, shout out nga pala po kay Aladdin Papina, Lucas Papina ng Antipolo Rizal, Samuel Garin ng Bagac Bataan. Saka shout out po sa mga followers ko dyan, sa mga masugid kong manonood sa buong mundo. Ah, huwag niyo pong, huwag po kayo magsawa na suportahan ang aking YouTube channel sa Kanong Tisoy. Ah, huwag mo kalimutan, paki-click, paki-follow, notification bell po, subscribe niyo ako para lagi po kayo updated sa mga bagong upload kong videos. Hindi ko po lahat ma-detalye sa inyo to kasi masyadong ang kapal ng baging na na nag-iipon-ipon sa ilalim ng damo. Salamat po.